Ayan, hello again, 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 mga kapangarap.
Yo.
Hi guys! It's me, Pauline!
It's me, Maureen.
So welcome back to my channel. So for today's video, yan, bago namin sabihin kung ano yung gagawin namin ngayon, is make sure to subscribe habang nag-aabang ng gagawin ni Mami. And paki-like na rin kung nagustuhan ninyo. So ito po si Mau. Aray, aray! And ayun guys, natawagan na po natin si Mami.
Hello, Mommy.
Ayan, hello again, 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 mga kapangarap. Welcome back again to my YouTube channel. Ayan, oh, paano na anak? Bye na, kasi natapos na ang inyong part. <laughs> Bye-bye na. Tapos na part niyo, meron akong gagawin. Ay, meron akong ituturo sa ating mga kapangarap. Meron akong isi-share sa kanila. Ayan, okay. Ayan mga kapangarap, kumusta tayo? Kumusta tayo again and again? Kumusta? Ayan, sinabi na ng aking mga dalawang magagandang anak, like mother, like daughter, na na-intro na sila. Ayan, at ngayon, uh, naisip ko lang kasi ginagawa ko na siya. Gusto kong i-share sa inyo yung negosyong patok na patok ngayon sa ating uh, pan- napapanahon. <laughs> Ayan mga kapangarap. I-share ko sa inyo ang malaking tulong sa akin na nagpo-provide ng aking pangangailangan pambayad sa kuryente, ganyan. So, ituturo ko sa inyo at noong una ako hirap na hirap talaga. At mm, hindi ganun kadali kasi dumating talaga sa time na nag-pray ako talaga. Sabi ko, Lord, talaga po hindi ko na kaya. Tulungan niyo naman po ako na magawa ko to kasi kasi masakit na po talaga ang aking nararamdaman. <laughs> So ngayon mga pangarap, tuturo ko sa inyo ang pinakapatok sa na negosyo ngayong tag-init. Ito ay ang paggawa ng <laughs> yelo. <laughs> Nakakatawa mga kapangarap, pero totoo to. Totoo nangyari sa akin. Nag-search pa ako sa YouTube kung paano gumawa ng yelo na hindi masakit ang daliri kasi nung time na nandito ako, sobrang bili ng yelo. As in, araw-araw ilang yelo yung ginagawa ko. Namaga po ito yung tuturo ko. As in, nangitim siya dahil lagi ko siyang pinapaikutan ng yelo. Hanggang sa dumating talaga na nag-pray ako kung paano. So, Lord, tulungan niyo naman po ako paano gumawa ng yelo, kung paano ko ito gagawin na hindi, hindi sakit yung tuturo ko. Hanggang nakausap ko ang aking kapatid, Sister Vicky. Hello! Shout out, Vicky ate. Na kahit daw isang daang yelo, araw-araw ang gawin niya, hindi masakit ang kanyang kamay. So, meron palang technique. So, ganito yon.
Tuturo ko sa inyo kung ano ang technique para gumawa ng yelo. Dahil hindi lahat ng tao, oy, huwag kayong gaganyan-ganyan, ha? O yung ini-isnab-isnab at mm, inaano-ano ang aking <laughs> tuturo. Hindi lahat ng tao marunong gumawa ng yelo. O ang aking husband hindi rin marunong. Dati gumawa siya. Kasi wala ako ng panahon na yon. Nagtry siyang gumawa dahil wala talaga mabiling yelo. Sayang ang kita. Nagtry siyang gumawa. But then, nung pagdating ko, grabe, malambot lahat ang kanyang gawa at hindi, <laughs> hindi ganun kabilis tumigas. So ngayon, tuturo ko sa inyo, sa mga hindi marunong gumawa ng yelo, try nyo akong panoorin. Ito ay napaka-effective. So, yan. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng... Ang sexy naman ng aking likod, mga kapangarap. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ganito kadami, mga kapangarap. Kung gusto nyo, mas medyo dagdagan nyo pa. Depende sa inyong uh, gusto. Ayan, mga kapangarap. So, ngayon, ang ginagawa natin ay mineral water. Dapat mineral water na kasi nga po, um, para hindi uh, lumasa dun sa, kasi di ba ang inumin na po natin is mineral. So, kailangan ang yelo is mineral na rin po. So, ganito. Ang una ko pong ginagawa, nung hindi ko pa alam ang technique, ganito. Dito sumakit ang aking kamay, dito na mag ang aking tuturo. Paiikutin ko ng paiikutin. Parang ang mga lalaki, gumagaling magpaikot. Paikutin, and then, iniikot ko rin po ang yelo. Ayan, ang sakit. Hindi ko na po magawa ngayon. Ang sakit, grabe. Pinapaikot ko po siya sa aking hintuturo. Ayan. And then, ayan. So, di ba? Maganda, matigas. So, ganito ang aking ginagawa noon. Pinaiikot ko yung yelo mismo sa aking hintuturo. Ayan, masakit na siya agad. Isa pa lang ginagawa ko. And then, eto naman ngayon yung natutunan ko. Mabilisan lang tayo mga kapangarap kasi yung aking cellphone ay kailangan maipasa ko. Ayan, ang aking pong ginawa naman ngayon na natutunan ko sa aking kapatid ay ganito. Ganun din. Ikot, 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 ikot. And then pagka-ikot ko, ibinababa ko na siya. And then yung plastic na natira, ito po yung ipinapaikot ko sa aking daliri, sa aking hintuturo. As you can see, ito po. Dito ko siya pinapaikot and then iikutin ko siya hanggang magtagpo sila sa dulo. And then ipapasok ko pa ganun at kukuhanin naman ng isa kong kamay. So, napakadali po yan. Ayan na! <laughs> Madaling gumawa ng yelo, walang sakit sa daliri. Hindi na ako mamamaga ang daliri. At marami pa akong magagawa araw-araw. Napakabili po ng yelo dito sa amin at kahit saan dahil sobrang init ng panahon. Sa mga kapangarap, enjoy watching and thanks for watching pala. God bless everyone. Stay happy. I'm happy today. I will share you next time. So, yan. Yung shout out next time na po. Ang dami nagpapa-shout out. Ay mga kapangarap, salamat. God bless. Mwah!
Clap.
Go.